Luluto tayo guys ng hipon na ginisa. Nagisa ako ng hipon langga. Wala akong ibang maisip na ulam guys, kaya ito yung binili ko. Madali lang kasi itong lutuin. Pag nagmamadali ka kasi, madali itong lutuin. Igisa mo lang tapos na. Hindi na kailangan pa ng maraming oras. Pag busy-busy ka, ito na lang okay na. O, diba? Para-paraan guys, para mabuhay ka sa ibang bansa. Konting luto pa. Wow, ang bango mo. O, ito, pwede na siya guys. Ganito lang yung gusto ko. O, diba? Ganyan lang. Para maluto siya, takpan muna natin saglit. Antayin natin para maluto siya ng maayos. Charan! Ang sarap! Niluto ko na guys para kahit na i-freezer ko, pag nagmamadali ako, kuha na lang ng tatlong piraso, ganon. Hindi ko na kailangan pang magluto. Hindi ako kailangan magluto lagi guys. O tapos, pwede na natin kainin yan langga. O, diba? Apakasarap. Hipon for lunch. O, diba? Ang sarap. Sarap na to. Pwede na to. O, diba? Kalami. Kalami guys. Kain na tayo. Kain na na.